bayang magiliw Perlas ng silanganan, alab ng puso Sa dibdib mo'y buhay Lupang hinirang, duyan ka ng magiting Sa manlulupig, Di ka sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bugaw May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituin at araw niya, kailan pa may di mang tidilim. Lupa ng araw, nang pag pagsinta Buhay ang langit sa piling mo aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo.